Hello, mga plastikerang pangit! <laughs> Nagluto ang bading ng chicken feet, paa ng manok, inadobo. Bakla, pinaksiw ko muna yan, nilagay ko na lahat ng sangkap, sibuyas, bawang, laurel, pamintang pino, lahat na ng pampalasa nilagay ko. Bago ko nilagay yung toyo. Siyempre, kailangan luto muna yung suka. Ayan, hindi uso sa akin pakulo-pakulo. Bakla ka. Bakla, ang manok kumakahig bago makatuka. Kaya ikaw, huwag kang patulog-tulog sa bahay mo. Ha, huwag kang pahila-hilata. Simulan mo sa unang hakbang patungo sa tagumpay. Kaya habang bata ka pa, gumala ka, magliwaliw ka, at lumandi ka. <laughs> Kailan ka pa lalandi pag matanda ka na? <laughs> Kaya hanggang bata, lumandi ka, Bex. <laughs> Oo, payo ko yan sa'yo. Kasi pag matanda ka na lumandi, wala, kulubot na yan. <laughs> Kaya kita mo naman yung manok ko. Di ba? Pagala-gala, yan, tuloy. O, na-adobo siya. Kung ayaw mo naman, maglayas ka para mahaba pupuntahan mo, para malayo ka makakarating. <laughs> Oh, bakla, may isa ka na namang natutunan. <laughs> Kaya habang bata, lumandi ka, mahirap na, o kailang matanda, tsaka ka lalandi. <laughs> Bye-bye!